Kawikaan, Chapter 22 Mas babuting piliin ang malinis na pangalan kaysa sa maraming kayamanan. Ang paggalang ng tao sa iyo ay mahalaga pa kaysa sa pilak at ginto. Ang Panginoon ang dumikha sa tao, mayaman man o mahirap. Ang taong may pangunawa ay umiiwas kung may panganib, ngunit ang hangal ay sumusoong sa panganib, kaya napapahamak. Ang paggalang sa Panginoon at pagpapakumbaba ay magdudulot sa iyo ng mahabang buhay, kayamanan at karangalan. Lumalakad ang taong masama sa daang matinik at may mga patibong. Ang nag-iinga sa sarili ay umiiwa sa daang iyon. Ituro sa bata ang tamang pag-ugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Ang mahihirap ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng mayayaman. At ang nangungutang ay alipin ng nagpapautang. Ang nagahasik ng kasamaan ay aali ng kapahamakan at matitigil na ang kanyang pamiminsala sa iba. Ang nagbibigay ng pagkain sa dukha ay tiyak na pagpapalain. Kapag pinalayas mo ang mga taong nanunuya, mawawala na ang alitan, kaguluhan at pang-iinsulto. Ang taong may malinis na puso at mahinahan magsalita ay magiging kaibigan ng hari. Binabantayan ng Panginoon ang mga taong may karunungan, ngunit sinisira niya ang plano ng mga taksil. Ang taong tamad ay laging may dahilan. Sinasabi niyang baka siya ay lapain ng leyon sa daan. Salita ng masamang babae ay parang malalim na hukay at doon na ang kinamumuhian ng Panginoon. Likas sa mga bata ang pagiging pilyo, ngunit magiging matuwid sila kung didisiplinahin. Ang nagre-regalo sa mayaman o nang aapi sa may hirap para yumaman ay hahantong din sa karalitaan. Ang tatlumpong mahalagang kawikaan Pakinggan mo ang mga sinasabi ng marurunong. Pakinggan mong mabuti habang itinuturo ko ito sa iyo. Dahil magbibigay ito sa iyo ng kagligayahan kung malalaman mo ito at masasaulo. Ang tatlumpong kawikaang ito na isinulat ko ay magdudulot sa iyo ng mga karunungan at payo. Sa pamamagitan nito ay malalaman mo ang mga katotohanan at masasagot mo ang mga magtatanong sa iyo. Huwag mong abusuhin ang mga mahihirap o apihin man sila sa mga hukuman, sapagkat ipagtatanggol sila ng Panginoon. Ano man ang gawin niyong masama sa kanila, ay gagawin din niya sa inyo. Huwag ka makipagkaibigan sa taong madaling magalit. Baka mahawa ka sa kanya at mabulid sa ganoong pag-uugali. Huwag kang mangako na magbabayad sa utang ng iba. Dahil kapag hindi ka nakabayad, kukunin nila pati ang higaan mo. Huwag mong aalisin ang mga muhon na inilagay noon ng mga ninuno mo. Ang taong mahusay magtrabaho ay maglilingkod sa mga hari at hindi sa pangkaraniwang tao